Higit anim na milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat sa magkakahiwalay na operasyon sa Pasay at Tacloban. Ang isa sa mga sospek sa sementeryo pa naaresto. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Sa loob mismo ng Pasay Public Cemetery, nahuli ang drug suspect na ito nitong Lunes ng gabi. Nahulihan siya ng higit limampung gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng halos three hundred fifty thousand pesos. Kinilala ang lalaki na si alias Kim, trenta y dos anyos, sepulturero sa sementeryo. Ayon sa mga otoridad, pinili ni Kim na sa sementeryo makipagtransaksyon dahil bukod sa malawak, madilim pa ang lugar. Itinanggi naman ng suspect ang alegasyon. Hindi daw kanya ang nakuha ang droga. Nagkataon lang daw na nasa Pasay Public Cemetery siya na mag-operate ang mga pulis.
Sa nagtakbuhan po yun, na ano lang po yun, nalaglag po. Nalaglag po banda sa akin, kaya ako po naiwan dun sa may ano eh, naghabulan eh. Hindi po akin, hindi po sa akin yun.
Nasa kustodiya na ng Pasay City Police Station si Kim na mahaharap sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Wala ring kawala ang delivery rider na ito na sumasideline umano sa pagtutulak ng droga sa Pasay. Aabot sa seven hundred forty-one thousand pesos na halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat sa suspect na si alias Michael. Lumalabas sa investigasyon na dati nang nakulong ang suspect dahil din sa kasong iligal na droga. Nahaharap din siya sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Bulto-bultong droga rin ang nasabat sa isang buy-bust operation sa Tacloban City. seven hundred fifty grams na nagkakahalaga ng five point one million pesos ang nakumpiskang hinihinalang shabu sa target ng operasyon. Naaresto naman ang isang high-value target na din muna pinangalanan ng Tacloban City Police. Sinampahan na rin siya ng kaukulang reklamo. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.